Pero ngayon, eh, hindi, hindi wala ka nang titignan.
Oh. Oh.
Dahil naka, nakatimo sa isip, sa puso mo, yung konsensya mo mismo ang tumututol.
Ayan.
Dahil sa yun ang bisa, ang kapangyarihan ng salita ng Diyos. Kapatid na Cesar?
Kasi Brad Marcos, yun ang sinasabi natin na kaibahan ng uh, pagsasama-samang ito eh.
Mm-hmm.
Ang aral dito tumatalab.
Opo.
Hindi lamang sa bunganga, kundi sa puso at saka sa isip. Kasi kay, maka, kay may makakita, kay wala, alam natin yung ginagawa natin eh.
Opo.
Nandun na yung kusang pumipigil sa atin, sa halimbawa matutukso ka, pero nandun agad yung uh, mga aral na itinuro ni Brad Eli na natanim sa atin, kaya nagkaroon naman ng bisa sa ating buhay.
Uh, kayo po kapatid na Larry, di po ba, dati rin meron din tayong masamang gawain. Ano po yung nabago sa pamumuhay nyo?
Siguro sa akin naman po, kukumpara sa mga kasama ko, siguro kung noon nandun kaming sama-sama sa pinanggalingan namin, hindi kami magiging in. Kasi hindi ako ganun katindi sa kanila.
Ganon?
Opo, kaya nga ako naghahanap talaga kung nasaan ba talaga yung talagang samahan na sumusunod sa aral.
Mm.
At yun nga nakita ko nung makita ko itong dating daan.
Ibig sabihin kapatid na Larry, halimbawa sa, nung nasa ano pa kayo dati, magka ano kayo sa isang bahay, magkalapit o magkakasama?
Ako po ay saksi dyan sa kinukwento ni Kuya Mar. Hindi kwentong barbero yan.
mm.
Mm. Kahit barbero si Kuya Mar, hindi kwentong barbero yan sapagkat kasama nila ako.
Opo. Oh.
Minsan nga nahahawa ako kay Kuya Mar sa inom-inom niya, pero hindi ko talaga linya yun.
Uh,
Tsaka,
Yun ang, yun ang ano doon, Brad Marcos.
uh, uh, Opo.
Tsaka kapatid na Marcos, hindi lang naman yung mga naaanib dito ang nagbago eh. Ang totoo, pati nga yung mga nakakapanood kay Brother Eli, palibasa nakakarinig sila ng mga aral ng Diyos na ikabubuti ng tao.
Mm. Uh.
Ang totoo, eka, nanonood pa lang ako dyan kay Soriano eh.
Oh.
Tinigil ko na eka yung pag-inom ko eh.
Oh. Ganon?
Bumubuti yung mga tao eh.
Opo. Ganito mga kababayan, dahil sa pangangaral ng kapatid na Soriano, marami ang naging ex-man.
Mm-mm.
Kaya dumating sa buhay ng kapatid na Soriano ang panggigipit. Mm. Ang pang-uusig.
Mm-mm.
Pero sa kabila nito, kapatid na Daniel, kapatid na Eli, na sa panggigipit at pang-uusig ng ating mga kaaway, mayroon po kaming iaalay sa kasambahay, sa mga ex-man, sa mga kapatid. Ganito po ang ating iaalay sa inyo.
Opo, para kay kapatid na Eli at kapatid na Daniel.
Sa Diyos, kay kapatid na Soriano, kay kapatid na Daniel.
Kay kapatid na Daniel.
Okay.
Ayan. Aawit tayo ng para sa kanilang lahat.
Ah,
Higit sa lahat kay Brad Eli at
Opo.
Sa lahat po.
kay Brad Daniel.
Sa lahat po.
Okay.
May the good Lord bless and keep you, even though you're far away. May you find that long-awaited justice here Today. May your troubles all be small ones, and your fortune ten times ten. May the good Lord bless and keep you till we meet again. May you walk with sunlight shining, like a bluebird in every tree. May there be a silver lining in every street you see. Fill your dreams with sweet tomorrows. Never mind what might have been. May the good Lord bless and keep you till we meet again. May you walk with sunlight shining, like a bluebird in every tree. May there be a silver lining in every street you see. Fill your dreams with sweet tomorrows. Never mind what might have been. May the good Lord bless and keep you till we meet again.
Kapatid na Daniel, kapatid na Eli, kahit po kayo malayo sa aming piling, saan man kayo naroroon, ang aral, ang salita ng Diyos na naituro niyo sa amin, mananatili sa aming buhay, sa aming mga pamumuhay, sa aming mga puso.
Yan, kapatid na Marcos at kapatid na Eli, ano po, we would like to take this opportunity para po magpasalamat. Dahil po sa pagkasangkapan ng Diyos sa inyo, nahango po kami sa, sa maling pamumuhay.
Kapatid, kapatid na Eli, kapatid na Daniel, nagpapasalamat kami sa Diyos dahil pinagkalooban niya kami ng mangangaral na katulad niyo na nagtatapat, nagsasakripisyo ng maraming bagay alang-alang sa kapakanan ng bawat isa sa amin, maging ng aming mga kapwa-tao. Tumutulong kayo maging sa hindi natin mga kapatid. Salamat po sa Diyos sa inyong walang sawang pagtulong sa aming mga magkakapatid, maging sa amin.
Eh, opo, ibig, ibig sabihin kapatid na Jane, mga ka-X-Man, kahit malayo ang kapatid na Soriano, panatag tayo sa ating mga puso
Opo.
Opo.
na kahit iwanan nila tayo, ang salita ng Diyos na kanilang iniwan sa ating mga puso, ang siyang uusbong mananatili sa ating
Opo.
Sa, <clears throat> tsaka Brad Marcos, uh, alam natin malayo sila sa atin, pero sa ating puso, di ba?
pagsasama-sama.
Lagi tayong uh, sariwa sa aral eh, di ba?
Opo.
Lagi tayong kasi siya pa rin ang nangangaral sa atin. Kaya naman, kahit na personally talagang uh, namimiss natin sila, di ba? Si Brad Daniel at saka lalo na si Brad Eli. Pero kapag ka nagtuturo siya, di ba? Tuwing pasalamat natin, tuwing pagkakatimon siya pa rin nagtuturo. Kaya naman tayo naman, lalong nagtutumibay, di ba? Dahil ang mga aral na itinuturo niya, laging pagtitiis, pag uh, wag maki, wag, uh, gaganti ng masama sa masama, di ba?
Ah.
<laughs> Sige,
Okay, po.
Kapatid na Marcos.
mga kapatid, kasi may, yeah, sabi nga natin ito huge, no?
Opo.
Opo.
Talagang malawak na
Opo, huge event.
Opo.
gawain, hindi lang dito sa Luzon, maging sa Mindanao, at higit sa lahat, yung mga nasa Visayas, di po ba?
Opo, masaya tayo. Opo. Opo. Marcos, siguro ano, magbe-break muna tayo at babalik ulit tayo.
Uh, uh, sige po.
Sige po.
Tayo nagbabalik, mga kasambahay. Sa kabila ng mga panggigipit at panguusig ng ating mga kaaway, kapatid na Jane, uh, Jarel.
Opo, uh, kapatid na Marcos, nagpapasalamat tayo sa Diyos sa kabila ng pag-uusig, panggigipit kay kapatid na Eli.
Mm. Uh,
Nakikita natin, patuloy ang pagdami ng mga kapatid dito. Tuloy-tuloy. Kaya nga tayo, di ba,
Mm-hmm.
opo.
mga D X-Man sa awa, tulong ng Diyos, napakarami na natin.
At uh, higit sa lahat, worldwide na tayo.
Iyan!
Kapatid na Niti.
Ah, Brad Marcos, salamat sa Diyos dahil sa kabila ng panggigipit, mga katha, mga kasinungalingan, mga kung ano-anong mga ibinibintang kay kapatid na Eli, andito pa rin tayo magkakapatid, andito pa rin ang X-Man, marami na babautisman sa iba't ibang panig ng mundo.
Mm. Uh. Opo.
Ayan.
Ayan.
Salamat sa Diyos.
Iyan!
Kaya naman, kaya naman, kapatid na Nede, mga kasamang X-Man, ako proud ako kay Brother Eli dahil yung nagagawa ni Brother Eli, hindi magawa ng mga naninira sa kanya.
Oh, ayan.
Iyan!
Kapatid na
At saka, alam mo, Brad Marcos, yan ang katunayan na tayo yung tunay na katawan ng ating Panginoong Jesucristo eh.
Opo. Ayan.
Kapatid na Brother Marcos, yung mga pag-uusig na yan, mga ginagawa sa ating pang, pang-aapi na yan, lalong nagpapatingkad ng ating pagsasama-sama,
Oh. Oh.
Oo naman.
lalo tayong na-excite, di ba?
Yeah.